Laki ng binawas natin dito. Kasi dito siya nagpwesto sa may dulo. Ayan na siya oh. Ay, gising pa naman. Madadakot yung katawan. Ay, nagis. Ayun oh. Gising. <laughs> Nakaw. Naunahan ako. Ito may stop na tayo dito. Ito nga pala yung mga nahuli natin mga kabraso. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po. Wala nang paligoy-ligoy pa. Pawis na pawis na tayo. Yan mga kabraso, hindi ko na kinunan yung pag-ano natin dito sa butas kasi hindi tayo sure kung merong laman. Pero merong laman, napakalaki. Ito mga kabraso. Laki ng binawas natin dito. Kasi dito siya nagpwesto sa may dulo. Ayan na siya oh. Yun. Yan na mismo. Yan. Tinakpan ko lang dyan para di na makabalik dun. Mahaba to. Dun yung entrance niyan. Kalawitin natin mga kabraso. Pa-high tide na. Ayun, kasama ko pala yung bayaw ko. May pinuntahan kaming lugar na alam niya ay mission field. Di maganda yung spot kaya umano tayo dito sa alam ko. Oops. Dito. Dito ka na. Huwag ka nang babalik kung saan. Dito na. Hello. Ang tigas. Laki. Yun, napaka-season. Tali agad mga kabraso. Ayan yung bayaw ko. Andun siya. Naghanap siya ng mga shell. Tali agad mga kabraso. Thank you Lord. Bali, dito pa lang yan sa gilid na dinaungan natin. Ayun mga kabraso, nakakadalawa na tayo. Yung pangalawa ay hindi ko na nakuhaan kasi alanganin yung pagkapwesto niya sa gilid ng sapa. May tubig na. Kaya kinuha ko kaagad mga kabraso. Bulik. Ngayon mga kabraso, dito naman, hindi kalayuan. Meron na naman ditong nagpapahinga. At dito lang mismo yan sa pinagkuhaan ko dati. Muling may nagpahinga dito. Napakarami niyang bakas oh. Ayan mga kabraso. Tadtad na dito oh. Puno na. Pinagkainan. Ayan oh. Puro bakas niya yan. Kinuhaan natin to dati. Yung naka-anim tayo na nagpahibas pa. Ayan.
Yung huli ko noon ay tatlo sa umaga, tatlo rin sa hapon. Yung naka-anim tayo, ito yon, dito yon. Sa spot. Yan oh, mga bago pa nga yung pinag-anuhan natin yan oh. Pinagputulan ng mga ugat. Muling pinistuhan oh, napakalaki. Ay, thank you, thank you. Yung bulik natin ay napakalaki din. Ayan yung bulik. Yan, napaka-season na bulik oh. Mas malaki pa kaysa sa una nating nahuli. Wala na tayong tubig. Halos na maiikot ko na to. Pabalik na ako dun sa bangka. Bayaw. Kunin muna natin to mga kabraso. Andyan na rin yung tubig. Ay, gising pa naman. Madadakot yung katawan. Ay, nagis. Ayun oh. Gising. <laughs> Nakaw. Naunahan ako. Napakalaking alimango oh. Nasa labas na tayo mga kabraso. Ayun si Bayaw. Tinawag ko, nasa kabilang sapa siya, doon siya nag-antay. Kasi doon tayo pumasok. Paikot tayong ganun. Hanggang dito ako lumabas sa isang sapa na to. Ay, sa awa ng Diyos ay nakatatlo rin. Hina rin tayo mga kabraso. Wala pa tayong kain. Wala. Maya na lang. Yo mga kabraso, nakarating na tayo sa bahay. Ayan. Nagmadali tayo kasi kapag bandang tanghali ay lumalakas yung alon. Ito nga pala yung mga huli natin. Pakita natin yung ano nila, timbang. Ito may stop na tayo dito. Bali yung lakad ko to dalawang beses. Kahapon, hindi tayo nakapag-vlog. Ito yung mga nahuli natin. Ito nga pala yung mga nahuli natin mga kabraso. Ito yung bulik.
Yan, mahigit 1 kilo. Ito naman yung pinakahuli nating nakuha. Ito solid yung timbang. Napaka ano, mahigit 1 kilo din to, sure ball. Kakaparehas lang yung timbang nila ng bulik. Mahigit 1 kilo din. Ito yung pinakauna sa may kahoy. Parang bitin 1 kilo. Mga 9 ata. 9 nga. Isang guhit lang oh. Okay. Ayun mga kabraso. Sana po ay nag-enjoy po tayo sa panonood sa video natin. At kung bago pa lang po tayo sa ating channel, mag-subscribe na po tayo kung sakaling nagustuhan natin. At huwag din kalimutang i-hit yung notification bell para updated tayo sa mga upcoming videos na i-upload natin. Yun, hanggang sa muli po. Maraming salamat.